So, bali dito po sa taas, ito po yung unit ni sir na meron po siyang existing na 3-room partition. Kaso ang gusto ni sir, dalawang kwarto lang. So, lahat po ng binaklas na materyales dito, nagamit pa rin ulit. Kaya kung mapapansin nyo, may mga butas-butas. Ayan. So, madali na lang naman po yan gawan ng paraan. So, dito, PVC panels na lang po yung pinalagay ni sir. Actually, naging suggestion ko din. Para hindi na rin siya gumastos sa pintura. At the same time, install na lang ng install. Ayan. So, ang paggawa po dito ni sir, pa konti-konti. So, dito po walang kasamang pintura, pero tingnan natin. Baka pag kaya ng budget, pwede ni sir ipatuloy sa amin. So, ito rin po, meron na siyang existing na masilya lang yata to. Parang masilya lang. So, merong mga bare type na tinatawag, meron din pong mga pinturado na ng bahagya. So, ang hindi na lang po naikabit ito yung pinto. Ayan. So, ready naman na po yan. Ayan siya, oh. So, doon sa may mga army na single firewall, na gusto nyong baguhin po yung kwarto, pwede naman. Pwede natin gawan ng paraan. Magiging magastos sa labor, pero hindi na po kayo gagastos ng malaki sa materyales kasi meron na kayong existing eh. Meron na kayong kisame, meron na kayong partition. So, may pupwesto ng maayos. Tapos kung hindi nyo bet yung existing yung pinto, pwede naman po natin palitan. Ayun. So, pagdating po sa ceiling and partition, sa materyales po, umaabot po ng 45,000 pataas. Hindi po kasama ang pagtatiles, hindi rin po kasama ang pintura. Kisame lang po, wirings, tsaka partition lang po ang pinag-uusapan natin. Aabot po siya ng mga 45,000. Siyempre, depende po ito sa, depende po ito sa bibilihan yung hardware kasi minsan, iba-iba naman po ang presyohan nila, di ba? So, medyo naging madugo na lang dahil ang daming, butas-butas. <laughs> Butas-butas. Kaso dito kasi, ang main goal namin is hindi na po gumastos ng malaki si client kasi yung babaklasin is pwede naman siyang gamitin ulit o i-reuse. Depende rin po sa makukuha mong gagawa. Kasi kung tutuusin, pwede naman talaga ma-recover ng maayos. At magamit pa rin ng maayos. So, kailangan dito, ang kukunin mo, yung maayos talaga na pintor. Kasi pintor na ang magpapaganda niyan eh. Pintor na ang gagawa ng diskarte dyan. Kung paano niya ma-hide yung mga damage. Ayan.
So, itong mga ulo ng rivet na yan, nakalubog na rin yan halos. Ayan po. Pero, i-grinding pa yan ng bahagya. So, imagine, instead na gumastos ka ng malaki, nagawan pa ng paraan. So, syempre, sabi ko nga sa inyo, sa amin po kasi, parang contest. Kailangan yung mga matatapos namin o gagawin namin mga unit, kailangan magandang outcome. Hindi pwedeng ganun lang, 'di ba? So, ayan, may mga part na butas. Ayan po. So, pag tumingin kayo dito sa KISAME, kung naka-follow po kayo sa amin, meron din po itong Shera board. Same lang po dito. Binalik lang din po namin siya. Tapos, eto nga po, bago namin binalik yung ating Shera board, nilagyan pa namin yan ng insulation na double. So, bawas init, tapos naglagay pa, binalik namin yung Shera board, tapos eto nga po, PVC panels na. So, wala nang pintura sa KISAME. Kumbaga, partition na lang po ang pipinturahan dito. So, yung ating paglalagay ng tile grout sa tiles, panghuli na rin po ito. Kasi ganun din, madudumihan lang din po yan eh. Ayan. So, okay na dito, sir. Sa taas, hallway na lang po ang kulang, yung hallway grills. So, mapapansin nyo, meron ng kalawang. 'Di ba? So, didiskartehan natin, papalihan natin yan. Tapos, papalagyan ng epoxy primer. Wala kasi siya, oh. Ito po kasi yung turnover. Ayan, oh. Meron siyang pintura na black. Kaso, walang primer. So, sa renovation, mas maganda po mauna yung taas kung second floor po yung bahay niyo. Ang ganda ng ano, oh. Ang ganda ng tiles. Pinartner ko lang po yan dito, oh. Ayan po. Actually, ako na rin pinag-decide ni Sir eh. <laughs> Actually, ang naisip niya dyan is kulay brown. Eh, since gray kami dito, medyo dark ang napili ko dito. Light po yung sa taas, dark dito sa atin, sa hagdan. Para may konting pagkakaiba. Ayan po. So, ang ganda. Lumapad yung ating step. Ayan. So, cover na lang po ang kulang nito. Actually, waiting na lang po kami sa pinaka-permit. Pwede na po kami gumalaw sa extension. Kaya pasensya na po kasi meron talagang mga gamit, mga ibang mga kahoy na pinaggamitan gawa ng gagamitin po sa slab tsaka sa mga poste. Ayan, sa extension. Kaya hindi pa maituloy yung ating pagko-cover kasi wala rin gagalawan.
So, sa amin dito sa Lumina, kung malapit ka lang, pwede naman pong pakonti-konti, as long as hindi ka pa nakatira. Hindi po kami nag-a-accept ng nakatira na gawa ng mahirap pong kumilos na may mga gamit at the same time, may nakatira na. Ayan po. So, bali guys, ito yung staircase ni Lumina. Sabi ko nga po sa inyo, ang location namin is dito po sa Lumina Homes, Tanza. Taga Tanza po kami, taga Lumina po kami. So, ito pong hagdan natin, existing na po yan. So, ang ginagawa lang po namin dito, nilalagyan ng tiles. Pero yung mismong layout niyan, kay developer po yan. So, ang ginamit po namin dito is 20 by 100 na tiles. Tiles po ito na wood design. Pero gray ang kulay niya. So, ito guys, hanggang dito lang talaga ang pinaka-step ni Lumina. Since medyo bitin pag humakbang ka, ang ginagawa po ng aking tile setter at pinaka-instruction din namin, pinapasagad namin siya doon hanggang sa dulo. Kaya kung mapapansin nyo, lumapad po yung ating steps. Siguro nasa 26 na to. Ayan. So, dati rin po itong bakal, sinama na po namin siyang lagyan ng adhesive. Ayan. Nilalagyan po namin siya ng adhesive para ma-finish po namin siya ng masilya. At the same time, mapinturahan ng maayos. Ayan po. So, kung mapapansin nyo, may konti siyang haplas ng adhesive. Ayan po. Para pag preparasyon na sa pintura, didikit po yung ating masilya. Ayan. So, bali sir, ang kulang na lang neto, yung hallway, tsaka cover po ng hagdan.